Habang hinihintay namin ang mga buyer ng aming PekinDucklings, ginagawa namin ang kulungang ito para sa kanilang pansamantalang tirahan. Pero ang tanong, ilang ducklings kaya ang komportable at kasya rito? Sinisigurado namin na ang design ay ligtas, maaliwalas, at madaling linisin, perfect para sa mga ducklings habang naghihintay sila ng kanilang bagong tahanan. Ang bawat level ng kulungan ay may sapat na espasyo para sa kanila upang maiwasan ang siksikan, na mahalaga para sa kanilang kalusugan at kaligayahan. Ano sa tingin mo? Gaano karaming ducklings ang kasya rito? Abangan sa aming susunod na video ang sagot. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming tips at gabay tungkol sa pag-aalaga ng Pekin duck para ma-update sa aming mga bagong video.